Make some noise, Candon! Sobrang dami niyo po. <laughs> Sobrang akong nalulula. Oh my gosh. Magandang gabi po sa inyong lahat! Ako po si K Z Tandingan. K Z Tandingan Monterde. At ang taong nagbigay ng bago ko pong apelyido ay mapapanood at maririnig niyo na maya-maya. Pero sa ngayon po ay gagampanan ko muna ang aking assignment. Pag magkasama kasi kaming dalawa, ang assignment niya ay manakit ng puso. At ang assignment ko po ngayong gabi ay manakit din ng katawan. Kasi mamaya po, kung sang side yung pinakamalakas yung boses, yung pinakamalakas yung sigaw, yung pinakamataas yung talon, at yung pinakamataas yung energy. Doon ako lalapit at doon din lalapit si T J. So far, parang itong side na to talaga yung pinakamaingay. Alam ko na, alam ko na. Para hindi kayo masyadong mahiya sa pagsigaw, kanta, sayaw, talon. Candon, okay lang bang tumayo muna tayo lahat?